So ayun na nga ang chika. For today's video, samahan nyo akong mag-prepare ng isang special dish, ang lechong paksiw. For our ingredients, meron tayong one kilo ng karneng baboy, dalawang small pouch ng lechon sauce. Para sa pampalasa, tag one tablespoon ng toyo, patis, suka, pamintang buo, brown sugar at dahon ng laurel. Kakailanganin din natin ng konting bawang at sibuyas panggisa at mantika pang prito. So the full recipe will be on the description. You can check it out after this video. Papakuluan natin ang ating baboy for forty-five minutes. Naglagay ako ng dahon ng laurel at pamintang buo at hugas bigas sa pagpapakulo as always. After forty-five minutes, tanggalin ang sabaw at ipiprito natin ang ating baboy. Pagkaprito, hiwain ang baboy sa desired size at simulan ng maggisa. Ibalik ang hiniwang baboy sa kawali at timplahan. Maglagay ng two cups ng pinagkuluan ng ating baboy at yung ating lechon sauce. Next is timplahan ng toyo, suka, sugar at patis at tikman. At since naglagay tayo ng suka, huwag masyadong haluin at pakuluin ng one to two minutes at patay ng apoy. Sulit tip for this video, kung walang budget para sa lechon sauce, after mong sabawan at timplahan ng toyo, suka at brown sugar, gumamit ng either breadcrumbs or dinurog na biscocho and I promise you, makukuha mo yung texture ng lechon sauce na hinahanap mo. So if you like this video, please give it a thumbs up, comment down below, at kung hindi ka pa nakasubscribe or follow, it's Allen Laurenciano on Facebook and Allen and R C Channel on YouTube. So ginarnishan ko siya ng toasted garlic and that's it. Thank you for watching our video. See you on our next recipe. Kain po!